Yo, magandang magandang umaga sa inyong lahat. This is me, Boss Bran, mga boss. So, ngayon ang araw na to ay ang Christmas party ng Bros CyberCafe. Alright, so ngayon nagpe-prepare na kami and then may mga bata na sa labas. Ayun, no? So, puntahan natin sila. Let's go! You know? Putang ina mo! Birthday ah! Woo!
Yes, sir. Ayan.
Boss Bran! Alright.
Yan, syempre.
Subscribe nyo ako ah.
Subscribe kayo sa Boss Bran. Mamaya galingan niyo sumayaw ha, kasi mabibidyoan kayo.
Ha?
Hey! Hey!
<laughs> Ganyan kasaya mga bata dito sa Bros CyberCafe. Hey!
Siyempre, sigaw niyo naman yung Bros Cyber. Bros Cyber! Bros Cyber! Hey!
Bros Cyber!
Hey!
Bros Cyber!
Yes, sir, yes, sir. Ayan na, kompleto na ang admins natin. Wala lang si Boss Harold, pero baka mamaya pumunta yan. Hey! Hey!
Hey! TikToker is oh. Hey!
Kakapaalam. Oh, hawakan mo ito. Wow, papaagaw ako barya. Marami akong pamimigay. Doon ka lang, doon. Diyan lang kayo, diyan. Hawakan mo to, hawakan mo.
Hey! Hey! Parang mga kalapati ah. <laughs> Kaya mo yan, oh. Sapul yan, oh. Yes, sir! O, walang sakitan ha, walang sakitan. Ayan, nagpaagaw ng barya. Alright. Parang nawala yung mga singer ah. <laughs>
Ano yung mga
Parang mga kalapate ah. <laughs> Okay, palakpakan naman dyan.
Walang energy! Walang energy.
Oh, ano pa? Next!
Ayan. Okay, palakpakan naman natin ang
Palakpakan natin si Jacob, palakpakan, you know. Woo! Jacob!
Ano pa?
I don't speak Portuguese. I can speak English. Dale mama con tu taca.
Eh, grabe naman, oh. Suwabe-suwabe ang mga galaw ni Boss Jaja.
Umulit na yata eh, umulit na ba?
Go!
Uy! Kabisadong kabisado ah. Yes! Oh, tanggal, tanggal.
Kita-kita.
Alright. No! Yes! No! Yes! Yes! What? Yo, what's up mga boss? Ayun, kakatapos lang ng ating Christmas party para sa mga bata dito sa Bro CyberCafe natin. Saglit lang naman siya, saglit lang namin siya sinelebrate kasi nga pambata lang naman siya, no. <clears throat> Ayun, no, meron tayo dumating na package, no, galing sa Team Payaman. <laughs> Wow! Team Payaman! Charot! De, in-order ko to, guys. In-order ko to mga boss, no, kay B. Cortez. Ayan, shoutout sa'yo, madam. Ito yung yung sabon nila na antibacterial daw na soap. Lakas to, lakas. Kasi dalawa yun eh. Maganda at lakas. So, nagtataka na si Kong kung bakit lakas yung sa kanya, hindi pogi, no? <laughs> So, yun. I-unbox natin to, no? Short unbox lang. So, buksan natin. Let's go. Kung ano yung kasama niya. Kasi sabi ni V, lahat daw ng mag-order, automatic meron freebie na ano, merchant or basta kung ano man. Yan. Yun, no? Wow.
Yon. Uy. <laughs> Unahin muna natin sa... Wow, ito yung freebie natin mga boss. Yan oh. Sticker ng Team Payaman. Oh, grabe. Woo! Grabe no. Ganito lang, masaya na ako kasi ano natin yan, idol natin lahat yan. Pero syempre, pinaka-idol natin yan si Boss Kong. Ayan, si Bossing, no? So, ayan, thank you so much po, Ma'am B, sa palibreng sticker nyo ng Team Payaman, no? So, ito na yung pinaka-in-order natin. Yan. So, ito yung sabon. In-order ko pa siya noong December 12. Ngayon lang dumating. Ano na ngayon? 23 na ngayon, no? So, di pa ako naliligo almost 2 weeks na kasi gusto ko <laughs> gamitin to. Joke lang, syempre. Naligo naman tayo, no? Hindi, eto, buksan na natin mga boss, no? Amuyin natin kung talagang legit na ba mabango. Ayan. Yun, no? Yun nga lang, nadurog na siya kasi ilang araw na eh. Parang pabalik-balik siya dun sa puro arrival, departure, ganyan. Basta, hindi ko alam. Yan. So, ito yung woohoo! Oh, may picture pa ni kung tatabi natin to, no? Grabe naman, sobrang idolo, no? Pati yung box itinabi, no? Kaya, salamat po dito. In order ko to mga boss. Available to sa TikTok shop nila. Search nyo lang yung V Cortez, no? Nandun na yung shop nila. So, ayan. Bango ah. Ang bango mo, Kong ah. Kong, bango mo. Alright, so buksan natin, no? Paano bang kulay at saka yung... Ayan. Ayun, no? Ayun, no? May nakasulat na V-line. Wow! Kulay blue. Tsaka makapal siya mga boss, ah. Matagal siguro matunaw to, no? So, ayan, maraming salamat po. So, yun lang mga boss. Inano ko lang, siningit ko lang tong pag-unboxing natin. So, maraming salamat ulit po sa Team Payaman sticker natin and especially dito sa ating sabon. Makakaligo na ako, alright? <laughs> Okay na yan mga boss.